I couldn't blame my mom. I couldn't blame my parents. I couldn't blame my friends.
Ang salitang nakakasakit ng damdamin ay tila angkop upang ilarawan ang huling mga salita ng mga batang ito bago sila bitayin matapos silang hatulan. Para sa ilan, nagmula ito sa pagsisisi at panghihinayang, ngunit ang iba ay nagpakita ng kasingsamang ugali tulad ng kanilang mga krimen.
If I've never hurt you, then why do you want me to die?
Ang pagharap sa mga pamilya ng kanilang mga biktima sa korte o ang mabigat na parusa ng batas ay hindi sila naapektuhan. Habang inihahatid ko sa inyo ang mga nakakadurog ng pusong pahayag na ito, makikita ninyo ang mga reaksyon ng mga pamilya ng biktima na habang buhay na magpapaalala sa kanila ng kanilang pagkawala.
If they give me clemency, I'll keep doing something with my life. But I don't think it's gonna happen. I think I'm gonna die in two weeks.
Samantala, huwag kayong magulat kung makaramdam kayo ng emosyon para sa ilan sa mga kabataang ito na tila natapos na ang kanilang buhay bago pa man ito magsimula. George Stinney Junior Magsisimula ako sa nakakapangilabot na realidad ng isang binatilyong naging unang binata na pinatay ng batas. Ang maliit na bayan ng Alcolu, South Carolina noong taong nineteen forty-four ay isang panahon ng rasismo at kawalan ng katarungan at si George Stinney Junior, isang fourteen taong gulang na African-American, ay napasailalim sa isang kasuklam-suklam na krimen. Dalawang batang babaeng puti, sina Betty June Binnicker at Mary Emma Thames, ang walang awang kinitil at ang bayan ay desperadong naghahanap ng kasagutan. Nang walang sapat na ebidensya, tinutukan ng pulisya si George Stinney Junior Ang kanyang pamilya na namumuhay sa kahirapan ay naging madaling target para sa mga autoridad. Sa isang nakagugulat na pangyayari, inaresto at kinasuhan si George ng pagkitil. Ang paglilitis na sumunod ay hindi maikakaila na isang malaking kasinungalingan. Si Charles Plowden, ang abogadong itinalaga ng korte para kay George, ay walang nagawa upang ipagtanggol ang kanyang kliyente. Hindi niya tinawag ang kahit isang saksi o nagpresenta ng ebidensyang maaaring magduda sa kaso ng prosecution. Ang pinakaprominenteng ebidensya laban kay George ay ang kanyang umano'y pag-amin, ngunit walang nakasulat na record ng pag-amin na ito. Ipininta ng prosecution si George Stinney Junior bilang isang cold-blooded killer gamit ang kanyang umano'y pag-amin bilang kanilang pinakamalakas na sandata. Ipinahayag nila na inamin ni George na kinitil niya sina Betty June Binnicker at Mary Emma Thames matapos mabigo ang kanyang plano na makipagtalik sa isa sa mga babae. Ngunit may mga duda na patuloy na lumalabas tungkol sa mga kalagayan ng nasabing pag-amin. Sa buong paglilitis, si George Stinney Junior ay nakaupo ng mag-isa, walang suporta mula sa kanyang pamilya o sino man na tunay na naniniwala sa kanyang pagiging inosente. Ang bigat ng mga akusasyon at ang matinding presensya ng korte ay dapat na hindi makayanan para sa isang batang lalaki na fourteen years old lamang.
Matapos ang deliberasyon na tumagal ng mas mababa sa sampung minuto, hinatulan ng lahat ng puting hurado si George Stinney Junior ng pagkitil ng walang rekomendasyon para sa awa. Ang hatol ay sinalubong ng pagkabigla at pagdududa ng marami tungkol sa pagiging patas at integridad ng paglilitis. Noong April twenty-four, nineteen forty-four, hinatulan si George Stinney Junior na makitil sa pamamagitan ng kuryente. Ngunit kahit na sa harap ng ganitong mabigat na hatol, may mga naniniwala sa pagiging inosente ni George at nakipaglaban para sa kanyang buhay. Ang mga organizer mula sa parehong puti at itim na ministerial unions ay nagpetisyon kay Governor Olin Johnston na bigyan ng clemency si George, binibigyang diin ang kanyang murang edad at ang posibilidad ng maling katarungan. Daan-daang liham at telegram ang bumuhos sa tanggapan ng gobernador na nagmamakaawa para sa awa at humihiling ng patas na muling pagsusuri sa kaso ni George. Ngunit sa kabila ng mga hinaing at mga apela para sa hustisya, hindi ito sapat upang mailigtas si George Stinney Junior mula sa kanyang kapalaran. Noong June sixteen, nineteen forty-four, siya ay pumasok sa silid kung saan siya kikitilin sa South Carolina State Penitentiary, isang maliit at payat na batang lalaki na pinabagsak ng isang hindi makatarungang hatol. Nang pinihit ang switch, two thousand four hundred volts ng kuryente ang dumaloy sa katawan ni George. Pagkatapos ng dalawa pang saksak ng kuryente, natapos ang buhay ng pinakabatang taong nakitil sa Estados Unidos. Ang buong proseso mula sa pag-aresto hanggang sa pagbibitay ay tumagal ng mas mababa sa tatlong buwan. At kung tatanungin mo naman kung ano ang kanyang sinabi bago ang siya kitilin, wala siyang sinabi. Nanatili siyang tahimik sa loob ng pitungpung mahabang taon. Ang pangalan ni George Stinney Junior ay nanatiling nadungisan at ang kanyang kwento ay nakalimutan. Nang pumasok na ang two thousand fourteen, kinuha ng isang pangkat ng mga dedikadong abogado at aktibista ang kanyang kaso, determinadong alamin ang katotohanan at linisin ang kanyang pangalan. Sa pamamagitan ng walang pagod na pananaliksik at investigasyon, natuklasan nila ang mga nakakagulat na pagkukulang sa orihinal na paglilitis. Walang pisikal na ebidensya na nag-uugnay kay George sa krimen at ang tanging ebidensya laban sa kanya ay ang kanyang umano'y pag-amin na nakuha sa ilalim ng panggigipit at walang tamang legal na representasyon. Sa huli nga, noong twenty fourteen, seventy years matapos ang kanyang execution, si George Stinney Junior ay na-exonerate. Isang hukom sa South Carolina ang nagpasya na ang kanyang hatol ay isang matinding kawalang katarungan at hindi siya nakatanggap ng patas na paglilitis. Isang tagumpay na may halong kalungkutan dahil si George ay wala na upang makita ang paglilinis ng kanyang pangalan. Ang exoneration ni George Stinney Junior ay nagbigay liwanag sa malalim na ugat ng mga kawalang katarungan sa rasismo na bumabagabag sa American criminal justice system. Ang kanyang kapatid na si Amy ay labis na natuwa sa huling hatol.
I feel exonerated. I feel happy. I feel blessed. I feel Lord have mercy, Jesus. I just wish my mom and daddy was here to see this day.
Ito ay nagsilbing isang matinding paalala na kahit sa lupain ng mga malaya, ang hustisya ay hindi laging bulag. Napoleon Beazley.
Habang tayo'y sumasaliksik sa buhay ni Napoleon Beasley, mahalagang maunawaan ang pinagmulan ng kanyang kilalang huling pahayag. Ipinanganak noong August nineteen, nineteen seventy-six sa Grapeland, Texas, si Beasley ay lumaki sa isang middle-class na pamilya na may mapagmahal na mga magulang at mga kapatid. Gayunpaman, ang kanyang buhay ay bumaling sa kadiliman nang masangkot siya sa isang kasuklam-suklam na krimen na magpapabago ng kanyang kapalaran. Noong April nineteen, nineteen ninety-four, sa edad na seventeen, si Beasley at ang dalawang kasabwat na sina Cedric Coleman at Donald Coleman ay gumawa ng isang nakakagulat na bagay na magbibigay alog sa buong bansa. Nasa mga kamay nila ang mga ninakaw na sandata ng kanilang tangkaing pagnakawan at patayin si John Luttig, isang kilalang negosyante at ama ng isang hukom sa U S Fifth Circuit Court of Appeals na si J. Michael Luttig. Ang trio ay inambush si Luttig sa labas ng kanyang tahanan sa Tyler, Texas, habang pauwi siya mula sa isang hapunan kasama ang kanyang asawa. Sa isang nakakatakot na pagpapakita ng kalupitan, binaril ni Beasley at ng kanyang mga kasabwat si Luttig ng ilang beses, na nag-iwan sa kanya ng malubhang sugatan. Tumakas sila mula sa eksena na iniwan ang isang nagdadalamhating pamilya at isang komunidad sa pagkabigla. Sina Beasley at ang kanyang mga kasabwat ay nahuli sa loob ng ilang araw at ang ebidensya laban sa kanila ay napakalakas. Sa panahon ng paglilitis, ipinahayag na si Beasley ay may masusing binalak ang krimen na hinimok ng pagnanais para sa material na pakinabang at isang naliligaw na pakiramdam ng kapangyarihan. Ipininta ng prosekusyon ang larawan ng isang binata na naligaw ng landas na sumuko sa allure ng isang kriminal na pamumuhay. Noong August nineteen ninety-four, si Beasley ay hinatulan ng pagkitil at hinatulan ng kamatayan. Ang paglalakbay ni Beasley sa pamamagitan ng legal na sistema ay puno ng mga apela at legal na labanan habang ang kanyang defense team ay nakipaglaban upang ibagsak ang hatol na kamatayan. Gayunpaman, sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, pinagtibay ng mga korte ang paghatol at ang hatol na nagtakda ng yugto para sa mga huling sandali ni Beasley sa sandaling iyon. Ang sandaling iyon ay dumating na noong May twenty-eight, two thousand two. Si Napoleon Beasley, ngayon ay twenty-five years old, ay nakatayo na sa harap ng kanyang kapalaran sa death chamber ng Huntsville Unit sa Texas. Inihahanda niya ang kanyang sarili na bigkasin ang kanyang huling mga salita bago ang nakamamatay na injection na kukuha sa kanyang buhay. Ramdam ang tensyon sa silid habang ang mga saksi, kabilang ang mga miyembro ng media, ay nagtipon upang masaksihan ang makasaysayang pangyayaring ito. Sa kalmadong tinig at maayos na pag-uugali, hinarap ni Beasley ang mga naroroon. Ang kanyang boses ay may halong pagsisisi, pagtutol at paghingi ng pang-unawa. Nagsimula siya sa pag-amin sa sakit at pagdurusang dulot niya, nagpapahayag ng panghihinayang para sa karumaldumal na krimen na kanyang nagawa.
Pinag-usapan niya ang malalim na epekto ng kanyang mga kilos sa pamilya Lutik at sa komunidad. Inaamin ang hindi na magagamot na pinsalang kanyang dulot. Ngunit hindi lamang ang kanyang pagsisisi ang sentro ng huling pahayag ni Beasley. Ginamit niya ang huling pagkakataong ito upang ilahad ang mga kamalian at kawalan ng katarungan na kanyang pinaniniwalaang nakaugat sa sistemang pangkatarungan ng kriminal. Tinukoy niya ang mga pagkakaiba-iba batay sa lahi na bumabalot sa sistema, binibigyang diin ang hindi pantay na bilang ng mga individual mula sa mga marginalized na komunidad na nauuwi sa death row. Binigyang diin din ni Beasley ang isyu ng pagpapatawad at ang posibilidad ng pagbabago. Pinag-usapan niya ang kanyang personal na paglago at pagbabago habang nasa death row. Binibigyang diin ang kahalagahan ng pagbibigay ng pangalawang pagkakataon at ang posibilidad ng rehabilitasyon. Sa kanyang mga salita, marami ang katulad ko na nasa death row, mga mabubuting tao na naligaw ng landas, ngunit maaaring hindi pa bumalik tulad ko. Bigyan ang mga lalaking iyon ng pagkakataong itama ang kanilang mga kamalian. Marami sa kanila ang gustong ayusin ang kaguluhang kanilang nilikha, ngunit hindi alam kung paano. Ang ilang mga tao ay naantig sa kanyang mga salita, nakahanap ng simpatiya at habag sa kanyang paghingi ng pangunawa. Ang iba naman ay nanatiling may pagdududa, kinukwestiyon ang sinseridad ng kanyang pagsisisi at ang pagiging totoo ng kanyang mga argumento laban sa death penalty. Habang ibinibigay ang nakamamatay na injection, ang huling mga salita ni Beasley ay umalingawngaw sa isipan ng mga saksi sa hindi pangkaraniwang pangyayaring ito. Ang kanyang pahayag ay nagpaalala sa sangkatauhan na umiiral kahit sa harap ng pinakamalupit na krimen at ang pangangailangan ng isang sistemang pangkatarungan na sumasalamin sa ating mga pinagsamang halaga. Ilang taon matapos nilang mawalan ng anak, ang mga Beasley ay umupo kasama ang lalaking nag-ayos ng silid para sa pagkamatay ng kanilang anak. Lahat sila ay sumang-ayon na si Napoleon ay isang bata na maaaring mapabuti. Gayunpaman, ang kaalaman na siya ay nasa isang lugar na walang sakit ay ang tanging konsolasyon na kanilang kailangan. Sinabi ng ina ni Beasley,
When that Napoleon was in solitary confinement, you know, knowing he had the death, the uh, an execution date was a little bittersweet.
Sean Richard Sellers,
I didn't like losing. I didn't, couldn't stand to lose, you know.
ito ang mga salita ni Sears ilang sandali matapos siyang maaresto. Ipinanganak noong May eighteen, nineteen sixty-nine, ang paglusong ni Sears sa kadiliman ay nagsimula sa murang edad. Bilang sophomore sa Putnam City North High School sa Oklahoma, pumasok siya sa mundo ng satanismo, sumali sa mga nakakagulat na ritual, at ipinakita ang pagkahilig sa okulto. Noong September eight, nineteen eighty-five, ginawa ni Sears ang kanyang unang pagkitil na habambuhay na nagdulot ng mantsa ng inosenteng dugo sa pader ng isang Circle K convenience store.
Si Robert Bauer, isang thirty-five years old na clerk, ay walang kamalay-malay na ang kanyang buhay ay marahas na mapuputol. Ngunit ang uhaw ni Sears sa dugo ay malayo pa sa pagtighaw. Anim na buwan ang lumipas, noong March five, nineteen eighty-six, ibinuhos niya ang kanyang galit sa sariling pamilya. Sa kalaliman ng gabi, nakasuot lamang ng itim na underwear, si Sears ay pumasok sa silid tulugan ng kanyang mga magulang habang sila'y mahimbing na natutulog. Sa pusong puno ng malamig na poot, itinutok niya ang kanyang baril at binaril ang kanyang amain na si Paul Lee Belato sa ulo. Si Vonda, ang kanyang ina, ay nagising sa nakakikilabot na tanawin at nagtangkang bumangon. Ngunit sinalubong lamang ng isa pang bala. Walang awa si Sears, siniguro niyang hindi na muling makakakita ng liwanag ang kanyang mga biktima. Ang motibo sa brutal na pagkitil ni Sears sa kanyang ina at amain ay nag-ugat sa kanyang galit sa panghihimasok ng kanyang ina sa kanyang relasyon sa kasintahan, isang high school dropout. Habang puno ng kanyang baluktot na paniniwala at kagustuhang ipakita ang kanyang kapangyarihan, nagsagawa si Sears ng ritual ng okulto bago ang mga kitil. Sa panahon ng kanyang mga krimen, si Sears ay sixteen years old lamang na naging isa sa mga pinakabatang individual na naharap sa death penalty sa Estados Unidos. Ang katotohanang ito ay nagpasiklab ng matinding talakayan tungkol sa edad, kung kailan ang isang tao ay maaaring ganap na managot sa kanilang mga aksyon. Ang mga tumututol sa kanyang pagbitay ay nangatuwiran na ang kanyang murang edad ay dapat isaalang-alang, na binibigyang diin na ang mga kabataan ay nasa proseso pa ng pag-unlad ng pag-iisip at emosyon, kaya't hindi dapat isailalim sa parehong parusa gaya ng mga matatanda. Idinagdag pa sa kontrobersya ang diagnosis ng multiple personality disorder na lumabas matapos ang ilang taon ng pagkabilanggo ni Sears. Isang psychiatrist sa Texas na nagtatrabaho sa panig ni Sears ang nagsabing siya ay may ganitong kondisyon na nagdulot ng karagdagang katanungan tungkol sa kanyang kalagayang mental noong mga oras ng krimen. Ipinagtanggol nila na ang kanyang kondisyon ay maaaring nakaapekto sa kanyang mga kilos at dapat siyang nakatanggap ng paggamot sa halip na death penalty. Gayunpaman, hindi kinakailangan ng mga piskal na hamunin ang diagnosis sa korte at hindi ito isinasaalang-alang sa proseso ng apela. Ang kontrobersya sa kaso ni Sears ay lumampas sa mga legal at psychiatric na larangan. Ang mga kilalang tao kabilang si Archbishop Emeritus Desmond Tutu, ang American Bar Association, at isang dating asawa ni rockstar Mick Jagger ay umapela para sa kanyang pagpapalaya dahil sa kanyang edad at kalusugan ng pag-iisip. Iginiit nila na ang U N Convention on the Rights of the Child na nagbabawal sa capital punishment para sa mga individual na wala pang eighteen taong gulang ay dapat na ginamit sa kaso ni Sears. Bukod dito, sa loob ng kanyang bilangguan, nagsimula si Sears sa isang paglalakbay patungo sa kaligtasan. Sa loob ng mga pader na iyon, natagpuan niya ang kapanatagan sa yakap ng Kristyanismo, isang pananampalatayang naging gabay sa kanyang buhay. Gayunpaman, ang mga nagmamasid kay Sears habang siya ay nasa bilangguan ay may ibang pananaw. Ang mga dating warden at isang dating manager ng death row unit ay inilarawan siya bilang isang manipulator na nagpapakita ng modelong pag-uugali kapag ang mga bisita mula sa komunidad ng Kristiyano ay naroroon. Naniniwala sila na ang kanyang pagbabago mula sa isang sumasamba kay Satanas tungo sa isang Kristiyanong ministro ay isang gawa na dinisenyo upang makakuha ng simpatiya at suporta. Sa araw ng kanyang pagbitay, ang huling mga salita ni Sears ay sumasalamin sa kanyang bagong pananampalataya at pagbabago. Habang ang nakamamatay na injection ay dumaloy sa kanyang mga ugat, kumanta at nagsalita si Sears sa kanyang mga saksi. Ipinapahayag ang kanyang nalalapit na pagsasama muli sa kanyang ama. Malakas niyang sinabi, "Narito na ako, Ama. Pauwi na ako." Pagkatapos, humarap siya kay Warden Gary Gibson at sinabi, "Gawin na natin ito, Gary. Simulan na natin." Bago niya tuluyang binitiwan ang kanyang huling hininga, masigla niyang kinanta, "Palayain mo ang aking espiritu upang ika'y aking papurihan. Palayain mo ang aking espiritu upang ika'y aking sambahin," sa pandinig ng mga saksi na nakaharap ng malulungkot na mukha sa silid. Ito ang kanyang huling mga salita. Gayunpaman, mas maaga sa araw na iyon, hinarap ni Sears ang mga miyembro ng pamilya ng kanyang amain. Hinihikayat silang hayaan ang Diyos na pagalingin ang kanilang mga puso mula sa kanilang naiintindihang puot laban sa kanya. Sa kanyang mga salita, "Kapag nagising kayo at walang nagbago sa loob ninyo, lumapit kayo sa Diyos at nandyan siya para sa inyo. Lumapit kayo sa Diyos at pagagalingin niya kayo. Hayaan ninyong hipuin niya ang inyong mga puso. Huwag kayong magkimkim ng galit habang buhay." Tinapos niya ang kanyang pahayag sa pagsasabi sa Seven Witness na mahal ko kayong lahat.